Mga kaberks, alam ko nag-aantay kayo. Papakita ko na ngayon kung saan kami lilipat ni Angelo. At ang lamig-lamig ngayon, minus 21 ngayong araw. Tara, samahan nyo kami. Tuloy-tuloy na natin yung paglilipat natin kasi 2 araw na lang kami doon sa condo. Kaya kailangan na makaalis na kami at kailangan na linisin pa namin yun. Hindi ko pala nakuhanan ng video pero kung alam nyo lang, punong-puno na naman ng mga bitbitin ang ating sasakyan sa likod. Habang nagbabiyahe nga ako papunta doon sa bagong lilipatan natin, nakita ko tong mga to dito. Kaya kinuhanan ko na rin ng video. Eh, stop naman ng ating ilaw dito sa kalsada. Sabi ko, check ko nga tong mga tao na nandito. Kita niyo yung trabaho nila, no? Parang ang gaan-gaan ng trabaho nila. Ganyan sila maglinis ng mga pedestrian dito sa Canada. Binoblower lang nila. Parang buhok, ano? <laughs> Binoblower. Pero mahirap na trabaho yan kasi sobrang lamig sa labas. Ito na nga mga kaberks yung nilipatan natin at kung makikita nyo, meron tayong sariling parkingan dito. At walang bayad yan. Doon kasi sa condo, nagbabayad ako ng $75 every month. Tapos, una-unahan kung sino makakapag-park sa harap. Pag hindi ka na nakapag-park at wala ng pwesto, hahanap ka ng ibang location na pwede mo i-park ang sasakyan mo. Tapos, magbabayad ka doon every 2 hours. So, kahit na nagbabayad ka ng $75 doon sa parking sa harap ng condo, walang garantisado na makakapag-park ka. Una-unahan kasi, eh, ang dami ng rooms sa building. So, that means marami ring sasakyan na ginagamit, di ba? Doon ako nahirapan talaga sa condo kung saan pwede mag-parking. Pero dito, meron ka sariling parkingan at wala pang bayad. At the same time, kita nyo, ang laki-laki nung lupa dito sa likod ng bahay, no? Pwede kang magtanim. Inaantay ko na talaga yung mag-summer para makapagtanim ako ng ampalaya at saka kalabasa. Luma lang yung bahay dito. Walang kaarte-arte. Walang problema sa akin, sa aming mag-ama. Ang importante, meron kaming matutuluyan, mga kaberks. Ito na nga mga kaberks yung bahay na uupahan natin. Medyo inano ko lang yung blinds, inadjust ko para maliwanag sa loob. Naalala nyo ba tong timba na to? <laughs> So ayan na nga, yung mga gamit natin, nandyan pa lahat at talagang wala pa tayong naayos maski isa. Pero okay lang yan. At may awa si Lord at hindi niya naman tayo pababayaan. Mag-uumpisa ulit kami mag-ama. Mag-uumpisa ulit kami ng buhay namin dito sa bagong bahay na to. Kaya mga kaberks, sana andyan lang kayo at lagi nanonood at sumusuporta sa mga videos namin para kasama namin kayo sa bagong yugto ng buhay dito sa Canada. Ang pinakagusto ko dito sa bahay na to talaga, paglabas ni Angelo ng bahay, maglalakad lang siya ng 2 minuto, nandoon na siya sa school. As in, ganun kalapit mga kaberks, sobrang lapit. Gusto ko kasi maging komportable si Angelo dito sa bahay at the same time, sa pag-aaral niya makapag-focus siya talaga. Isang taon pa lang yung anak ko dito sa Canada, ang dami na nangyari sa buhay niya, ang dami niya na rin mga pinagdaanan dito. Last year lang din nung una siya makapagtrabaho sa buong buhay niya. So talagang yun, pinagpapasalamat ko na natuto na siya, natututo siya sa buhay niya. At last year lang din nung mag-asikaso siya kung paano siya makakapag-aral dito sa Canada.
Since wala naman akong idea kung paano talaga mag-enroll dito sa school, siya talaga yung gumawa ng paraan. May problema tayo, mga kaberks. 4 degrees lang dito sa loob ng bahay. Ang lamig-lamig. In-adjust ko na, tinry ko na lahat ng mga nandito. Hindi siya gumagana, so hindi ko alam kung anong dahilan, no? Sino sa inyong may alam kung paano to i-adjust? Tawagan ko na kaya yung may-ari kasi malamig na dito sa loob ng bahay. Kung nasa Baguio kayo, ang weather doon ng pinakamalamig is ano, plus 14, plus 11. Dito sa loob mismo ng bahay is 4 degrees. <laughs> Sobrang lamig. So talagang pati yung paa ko talagang malamig dito sa floor. So antayin ko lang si Angelo, maglilinis lang ako ng paunti-unti dito sa bahay at bibili kami ng heater. Tapos tatawagan ko yung may-ari ng bahay para asikasuhin niya kung bakit yung heater hindi gumagana. Hanggang ngayon wala pa rin akong naayos dito sa mga gamit natin kasi nga puro kami pagbubuhat, puro kami pagta-transfer ng mga gamit. Pero hindi ko pa yan maaasikaso. Talagang maasikaso ko yan doon sa unang araw kung anong araw kami lilipat diyan. Kasi doon sa kabilang bahay, kailangan ko pang maglinis doon. Kailangan na malinis na malinis yung kabilang condo para ma-refund natin yung pera natin na dinown noon. Ayoko sanang sabihin to pero alam nyo naman, pag landlord, yung deposit nyo, gagawa sila ng paraan para hindi nyo na yung ma-refund. Hahanapan kayo talaga ng butas para masabing marumi or meron kayo mga hindi nalinis na parte ng bahay. Sorry at nabanggit ko to pero totoo yun, di ba? Legit na usapan yun. At medyo mahirap na rin para sa landlord na mag-refund ng pera dahil baka nagastos na nila. Ang dami ko na mga kaberks na nalipatang bahay. Sobrang dami na. Siguro ngayon nasa 8, 9, 10. Basta sobrang dami na. Naging aral na para sa akin yung kung wala ka naman sariling bahay, huwag kang bumili ng maraming gamit kasi pag nag-move ka, ang hirap kasi talaga. Yung sasakyan na gagamitin mo sa pag-move out mo, saka kung gaano kabigat yung mga dadalhin mo mga gamit, gaano karami ang mga ipiprepare mo mga gamit na yan. Kaya kahit sabihin nyo talaga na walang laman yung bahay na to, okay lang sa akin. Hindi naman ito yung aming forever house or forever home. Di ko nga alam kung mag-i-stay kami na matagal dito sa Alberta. Kasi ang dami mga kaibigan natin dyan na nagyaya sa lugar nila, sa province nila. Maganda daw ang buhay doon. Mura pa. At marami daw available na mga trabaho. Kaya nga iniimbitahan nila tayo na doon sa province na nila tumira. Dumating na si Angelo pagkatapos pumunta kami sa isang hardware store at bumili nga kami nitong heater. Inaayos lang namin, na-assemble namin dahil alam nyo na, sobrang lamig nga dito sa apartment ngayon. Parang nasira yata yung kanilang heater sa sobrang tanda na siguro nitong bahay. Pero masaya ako kahit papaano magkasama kami ng anak ko. Saka yung bonding time namin talaga, palagi kami may mga bonding time kasi mga memories yan para sa akin. Collection of memories na pagtanda natin eh, babalik-balikan natin sa mga bago natin mga followers dyan. Kasi po halos 18 years Or 19 years kaming hindi nagkita ni Angelo, as in hindi kami nagkita. 20 years old na po siya ngayon. 1 year pa lang kaming magkasama. Kaya napakarami po naming mga memories na dapat buuin, na dapat gawin. Kaya ngayon, pinupunan ko yung pagiging ama ko na hindi niya naramdaman sa loob ng 18 taon. Kaya ginagawa ko ang lahat para maipakita sa kanya kung gaano ko siya kamahal, na kahit wala ako sa buhay niya ng mga panahon na yon, laging siya yung priority ko, lagi yung pag-aaral niya, yung buhay niya. At ngayon na magkasama na kami, gusto ko iparamdam sa kanya na yung mga sinabi ko noon, gagawin ko ngayon. Sa mga magulang, maraming salamat sa pagmamahal niyo sa inyong mga anak at ginagawa niyo ang lahat. At para naman sa mga anak, huwag na huwag niyo kalimutan ang lahat ng sakripisyo, lahat ng pagtitiis ng mga magulang para sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo, ang iyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin.